Good morning mga sangkay! Ito na nga, oh, meron ng bulaklak yung isa nating okra. Ang taba niya guys, oh. Ayan na. Nakakatuwa naman, meron ng bulaklak itong ating isang okra. Meron ako mga seeds ditong tinanim, pechay. Ayan, umusbong na yung ating isang okra. Ay, pechay yata to. Ililipat ko siya sa paso pag medyo malaki na. Ito na nga yung isa nating, hindi ko alam kung ano to. Basta't nilipat ko lang siya kanina. Okra ba yan or pechay or whatever. Ayan, nilipat ko na siya dyan. Sana lumaki rin siya at mabuhay. Ito rin yung ating isang okra. Ayan. Parang meron na rin siyang, siguro mga dahon lang siya or gusto na mamulaklak. Ewan ko kung ano. Hintayin na lang natin guys. Ito naman yung ating mga siling labuyo. Ayan, ito yung isa. Medyo malaki na rin siya. Dito na tayo guys sa aking munting dahon ng kamote. <laughs> Ayan, lumalago na rin siya kahit papaano. Siguro mga isang buwan na to. Medyo madami ng dahon yan. Nakakatuwa talaga itong ating dahong kamote. <laughs> Ito naman sa aking kalamansi, merong nahinog dito. Pero maliit lang siya guys, nahinog. Nabulok yata to eh. Madami siyang maliliit na bunga. Ayan. Ito oh, sayang. Nabulok. Madami siyang maliliit na bunga, mga katulad nito oh. Mga siguro after 1 month, makakapag-harvest na naman ako dito. Sa ating maliit na kalamansi. No, ang daming bunga niya guys. Dito, oh, ayan, medyo malaki na siya. Ito. Nakakatuwa naman. Thanks God. Madami siyang bunga ngayon. Ito dito. Alam niyo guys, ang ginagawa ko dito, pag yung hinugasan kong bigas guys, nilalagyan ko ulit ng, dinadagdagan ko ng tubig pa. And then, dito ko dinidilig sa aking mga kalamansi, yung mga halaman ko. Yung aking okra, dinidiligan ko siya. Ito guys, oh, malaki na to. Meron tayo dito bulaklak. Ang ganda niya guys. Di ko alam kung anong uring bulaklak to. Namulaklak na siya. Ang ganda.
Hinarvest ko na pala guys yung ating pechay, hindi ko na-videoan. Dito ko ililipat yung pag lumaki na yung mga pechay, dito ko siya ililipat sa paso. Ito pa yung isa. Ito. Nilagay ko siya dito sa taas kasi pag sa baba, pinipeste, kinakain ng snail. Ito naman guys yung ating alugbati. Ilang beses na ako nag-harvest dito. Hinahalo ko siya guys sa munggo. Pag nagugulay ako ng munggo, yan, hinahalo ko yung ating alugbati. Marami silang dahon, kinakain niya ng snail. Talaga tong mga snail na to, ang babait eh. Maliit pa rin yung ating lemongrass. Pero okay lang, at least nabuhay siya. Hindi ko nga siya ginagalaw kasi baka mamatay. Ang hirap pagpaano na tong lemongrass. Ilang beses na kami nagtanim nito, hindi kaagad-agad nabubuhay. Ito naman yung mga malunggay. Ilang beses na ako nagputol dito ng malunggay kasi nga humahaba siya at hindi ko naman kayang abutin yan pag andun na sa mataas. Dito naman guys, may malago na yung ating mint. Mint to siya. Alam nyo guys, pag nilalagyan ko ng, pag nagpapakulo ako ng luya, tapos lalagyan ko ng mint, ang sarap niya. You know, malago na siya. Amoy ano siya, yung parang bubble gum na yung maanghang. Ang bango. Kuha tayo ng dahon. Yan guys, oh. Ang bango niya. At ang sarap talaga nito guys pag nilahalo mo sa luya. Isa kasi umiinom ako ng luya, nagpapakulo ako at hinahalo ko itong aking mint. Ang sarap. Try nyo guys. Masarap din guys paglagay ng mint pag gagawa ka ng kalamansi juice. Try nyo, masarap siya. Lagyan nyo lang ng konting asukal, brown sugar ang ginagamit ko. Nakakatuwa itong mint. Malago na siya, ang daming dahon. Ayun guys, gumawa ako ng luya. Nagpakulo ako ng luya, maglalagay ako ng mint para masarap siya. Ayan. Sabi kasi ng ate, putulin ko daw eh, kaya pinutol ko. Gasa muna natin yung ating nakuhang mint. Ito na guys yung ating luya. Yung ating mint na in-harvest. Lagay na natin. Ibababad muna natin ng mga ilang minuto. Masarap yan guys. Tapos lalagyan natin ng brown sugar. Wow, ang sarap. Ang sarap at ang healthy pa. Try na natin yung ating luya na may mint.
Ah, ang sarap guys. Andyan yung parehas medyo maanghang. At saka ang bango ng mint niya. Try nyo. Masarap. Ayan mga sangkay, pagkatapos natin uminom ng duya, andito ulit tayo sa likod ng bahay namin. Ayan guys, oh. Ang dami bunga. Ayan, nakakatuwa. Okay, that's it for our video guys. See you on next video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!